Nakatry na po ba kayo magsinabaw ng alimango at pasayan na nilagyan natin ng okra at talong at yan o, gulay. Yan o, napakasarap yan o. Yan at di pa huli din ating bangus ay dati natin susugbahin yan, ihawin natin dito dahil wala pang pamahaw itong aking, dahil nagpatrabaho ako dito sa aking kunting area. Yan o, yan o, yan. Di rin mapahuli itong ating sinuglaw, napakasarap. What's up mga kalumad? Kumusta na kamo ngaon? Doon sa araw na ito mga kalumad, adi ako doon sa kanato ko na naghaling muna ako dahil ito yung atong sila uncle, dahil nagpagaras ako dito sa aking munting area at dahil wala pa silang pamahaw at sinugbahan ko muna ng isdang bangus yan oh, dahil wala pa, at saka ako din wala din akong pamahaw yan, dahil pakakainin ko muna sila yan oh. Ito na, inihaw na, nag-ihaw na ako ng isang bangus yan oh. Kumakain na kami at hindi pa huli din ang ating karning baboy na ating susugbahin yan oh. Yan oh, yan oh. Parang ginugutom na talaga yung ating mga kasamahan dyan ha. At ito na, hiniwa-hiwa ko na yung isang buong bangus yan. Yan, dahil ang kikilawin natin yan, ilagay natin sa ating sinuglaw. Ayan, ito na, luto, yan. Yan, nagkagawa na ako ng sinuglaw, yan, napakasarap yan. Yan oh. Tinawag ko na sila para magpamahaw. Yan oh. Mahaw tayo, mahaw. Yan, yan, mahaw. Yan oh, kain, kain tayo. Yan, oh. Pati din ako, nagugutom din ako at kumakain na talaga ako dahil nagugusla na talaga ako. Yan oh. Kain, yan. Kain mga kalumad, kain. Yan. Yan oh. Yan, napakasarap yan. Pagkatapos namin kumain, ay tapos namin kumain ng pamahaw, nagtatakang na din ako ng kanon dahil nahurutan na kami ng kanon. Yan oh. At isusunod naman natin doon sa ating tanghalian itong ating pasayan na tinula. Nalalagyan natin yan ng alimango. Itong mga alimango ko talaga ganina mga kalumad ito, at tatlong bubo talaga yung tinaan ko dahil dalawang bubo ang may huli. Yan ito, medyo malaki. At ito pa dito mga kalumad, yan oh. Yan oh, nahuli yan. Lulutuin natin yung isa, hindi lang yung malaki dahil napakamahal yan. Ating ibibinta para na may pambili tayo ng bigas. At nagkukuha na din ako ng dahon ng saging. Yan oh, dahon ng saging yan. At hinabwa ko na yung aking linuto na kanon. Yan oh. Ating lang hinabwa. At ready na yung ating mga lamas sa ating sinabaw na alimango at pasayan. Yan oh. Sarap yan. Yan oh. Buhing-buhi talaga yan oh. Ito pa dito, marami pa dito. Yan oh. Ating yan sasabawin. Yan. Ating hinugasan at ilalagay na natin ang yung ating mga lamas. Yan oh. Yan, simple-simple lang talaga yung ating mga lamas dito. Yan, dahil dito tayo sa bukid dahil mahirap talaga ang lamas dito. Yan oh. Yan oh, masarap yan. Yan, tinakang na natin sa ating Gasulbong ang aso yan at bukal-bukal na yan oh. Santang nagbubukal-bukal na at ating titingnan talaga kung naluluto na talaga yan. Santang na nagbupula-pula na yung alimango at saka pasayan at titimplahan natin yan ng konting asin at saka bitsin. Yan oh, atin ng yan oh. <clears throat> Pagkatapos ay bukal na, isusunod naman natin yung ating okra dahil malapit na, madali lang talaga yun malalata at siyempre isunod na naman natin yung kanato talong. Yan oh. <clears throat> Sunod natin, sagol-sagol natin yan. Yan oh. Pagkatapos ay ito na naman yung ating pitsay. Yan, parang tatakbo ito ng congressman, Carla Lopez Pichay. Akin ang linuluto. Yan oh, ito nagbubukal-bukal na, napakasarap nito. Yan, at kakain na tayo ng paniudto. At tinawag ko na sila dahil kakain na kami. Yan oh. Ito na, hinaba na, kain na. Kain tayo mga kalumad, kain. Ito, naggawa na talaga ako ng sasahan dito. Yan, napakasarap yan. Yan, masarap yan, yung talong. Yan oh. <clears throat> Lalagyan natin yan ng pasayan. Yan oh. Tatanggalan lang natin ng ulo dahil napakapangit ng mukha. Yan oh. Kain tayo. Yan oh. Napakasarap nito talaga. Yan oh. Yan, mabubungkag talaga itong bagong sinunad. Itong pitsay ating titripan na naman. Parang masarap to. Yan, kain. Yan. Lalagyan natin yan ng suka. Yan. At lalagyan natin yan ng ulang or urabang or pasayan. Yan oh. Ulang talaga. Yan oh, urabang. Yan, ilagay natin at ating kukumutin yan. Napakasarap. Tatanggalan mo na lang natin talaga ng ulo at ituslo natin sa ating sasahan. Napakaharangan mo daiging katumbaw. Yan o, ating kukumutin na naman. Yan, tatambunan natin ng kanon at ating ihungit. Napakasarap dito kumain sa bukid ko mga kalumad. Yan o, kain. Yan. Ito namang talong, di talagang naglalaway na talaga ako kanina at pinunit ko na itong aking tatalong. Hindi talaga nagpa-video yung aking mga kasamahan dito dahil nasisipog sila. Makita sila sa video. Yan o, akin na lang, ayan, kukumutin natin yan at ihating ihungit. Yan o, napakasarap. Sarap yan. Masarap. Kumuha ako ng sabaw dahil naguguslaan na ako, natatahay, nahihidlon na ako kaya kinuha na akong sabaw. Ito yan o, okra na naman, para yun. Danlog-danlog pa, tadanlog-danlog yan. Masarap yan. Ganun. Pagkatapos dito namin kumain, ay tatabang na talaga ako nila maglampas sa aking munting area. Yan o. <clears throat> Kain. Yan, napakasarap talaga, sobra. Yan. Shout out nga pala sa palaging nanonood ng aking video sa aking YouTube channel sa Kalumad VlogTv. Sana ay andyan kayo palagi, hindi kayo na nakakapuyan nagpanunood sa akin. Andyan lang kayo at palaging sumusuporta sa mga solid followers ko sa Facebook, at sa subscriber ko sa YouTube, sa mga silent supporter ko sa YouTube at mga silent supporter ko sa Facebook page. Yan. Sana ay hindi kayo nagbabago, andyan lang kayo palagi sa mabuting kalagayan at patuloy tayong <clears throat> Manalangin kay God at para bigyan tayo ng panibagong lakas araw-araw at malayo tayo sa sakit. Yan. Sana ay nagustuhan niyo aking video. Baka pwede kayong mag-share at mag-follow. Libre naman to. Bye-bye!